Time to let go na itong aking booby cactus dahil pupunta na siya sa mga bago niyang amo. Dalawang cuttings kasi yung aking naibenta. Nung pandemic time pa ito nasa akin kaya mga five years na ito sa aking collection. Ito na talaga ang sign na tapos na ang aking cacti and succulents era dahil kayang-kaya ko nang pakawalan itong aking mga rare collections. Lalagyan ko ng cinnamon powder itong mga cuts ng cactus para mas mabilis ito na mag-heal. Itong cinnamon powder na ginamit ko ay same lang doon sa ginagamit sa pagluluto dahil binili lang din namin ito sa grocery. Kaya very useful itong cinnamon powder kasi hindi lang ito pang kusina, pang gardening pa. Nagtataglay kasi ito ng antibacterial at antifungal properties dahil sa kanyang compound na cinnamaldehyde. Kaya nakakatulong ang paglagay ng cinnamon powder dito sa mga cuttings kahit na anong klase ng plant para hindi siya mag-rot. Kaya madalas itong gamitin sa mga cuttings propagation para mas mabilis na mag-heal yung cut. At mas mabilis din ito na makaka-form ng roots. Natural and non-toxic ito kaya safe na safe ito sa ating mga plants at pati na rin sa mga pets. At itong mga cuttings na ito ay ipapack and ship namin sa mga bagong may-ari.